Hello mga kalalabs! Good morning po sa lahat. Mag-almusal na po tayo. Ayan, nagsama-sama po kami. Masarap naman talaga kapag kasama natin ang ating pamilya sa almusal. Ayan. Dito tayo sa aming tahanan. Kakain tayo ng almusal mga kalalabs. Ang ulam natin ay inihaw na pusit. Marami tayong mapagpilian, lalo-lalo na may tinolang isda. Yan talaga ang hindi mawawala kapag tayo ay nasa isla. May pritong isda, uh, inihaw na pusit, spaghetti, tinolang isda na may seaweeds. Tapos lagyan din natin ng patola. Hindi natin ala-, hindi ko alam kung anong luto to, pero as usual, tinola talaga ang tawag niyan kadalasan kapag may sabaw. Yan ang aking mga brothers eating time sa almusal. Nakauwi din kasi sila noong nag, nagkarawan ng aking mama. Alam nyo naman, kapag tayo mag-celebrate ng birthday sa ating mga magulang, kailangan nandyan tayo. Ayan, ang aking anak kumuha ng, dinagdagan niya ang sabaw. Ayan, aking Tia L B, si Tata Huli, si Mama Titing, si Cyril, si Peter James, si Ronald at si Ryan. Yan ang aking pamilyang nagsalo-salo ngayong araw na to mga kalalabs. Masarap talaga. Damihan ang kanin at maraming sabaw. Tapos may maanghang pa talaga mga kalalabs. All fresh from the sea talaga mga kalalabs. Ayan ang inihaw na pusit. Madumi kainin pero sulit na sulit ang sarap. Ayan! <laughs> Para kang nag-lipstick ng itim kapag pusit talaga na inihaw. Kadalasan talaga hindi naman sa amin tinatanggalan ng ink dahil hindi naman makikita kung pusit yung kinakain natin. Sulit talaga kapag may ink. Yan talaga ang paborito ko talaga sa uh, pusit. Hindi ko pa talaga pinapatanggalan ng ink. Gusto ko pa nga niyan is mas maitim pa, hindi babawasan ang ink talaga mga kalalabs. Ayan. Siyempre, mas masarap ang ulo ng pusit. Ayun. Ang dumi-dumi na <laughs> kainin yan. Pero sulit na sulit ang sarap kapag tayo ay nandito sa ating probinsya. Kailangan talaga natin tikman ang ating mga namimiss. Dahil alam naman natin kapag tayo ay O F W, ang kinakain natin ay puro karne, lalong-lalo na sa amin doon sa Jordan, ay alternate lang talaga ang karne ng manok, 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 karnero, karnero, karnero. Yun talaga ang nakakasawa. Kaya mas, mas, maya, mas masaya talaga mga kalalabs kapag tayo ay makauwi sa ating mga pamilya.
Tuwing taon naman talaga ako umuwi, pero nakakamiss pa rin talaga kapag <laughs> hindi tayo makakain ng mga nakasanayan nating pagkain katulad niyang pusit. Oh my goodness, ang mukha ko ay puno na ng ink sa pusit na yan. Ayan ang seaweeds. Guso yan mga kalalabs. Hinalo namin sa tinolang isda dahil sobrang sulit, ang sarap talaga kapag may guso tsaka yung mga gulay. Yan. Pero ang tawag pa rin yan, tinolang isda. Yung mga malalaking isda na, na pinakita ko sa inyo, yan din yung tinola nating isda. So yun lang pa mga kalalabs. Don't forget to follow me.